Maituturing ng provocation o sadyang pagpapagalit ang bantang pag-aresto ng China sa mga maglalayag sa inaangkin nitong teritoryo pero sakop naman ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Yan ang sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro kasunod ng anunsyo ng Beijing na huhulihin nito ang umano'y trespassers sa loob ng kanilang 10-dash line na napatunayan naman ng walang bisa batay sa international ruling. Sa harap ng mga tauhan ng Philippine Navy, tahasang sinabi ni Teodoro na hindi maaring payagan ng bansa ang aksyong ito ng China na labag hindi lamang sa UNCLOS kundi maging sa United Nations Charter hinggil sa paggamit ng dahas sa karagatan. Bagamat walang binanggit na bansa ang kalihim sa kanyang speech, China lang naman ang nag-anunsyo ng naturang polisiyang ipatutupad umano sa susunod na buwan.
Well, it's not trespassing. Hindi ba they threatened to arrest? That is a provocation and a violation to me of the UN Charter, as I said.
Sinabi rin ni Teodoro na hindi lamang dapat maging tagatanggap ng tulong ang Pilipinas mula sa mga like-minded o mga kaalyadong bansa, pero dapat ay matuto ring ipagtanggol ang sarili nitong EEZ. Ginawa ng opisyal ang pahayag sa ika-126 na anibersaryo ng Hukbong Dagat kung saan ibinida ng Navy ang modernisasyon nito ngayong taon. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.